Pakiusap, ipakita mo sa akin ang iyong kaluwalhatian. At ang Panginoon ay nagdaan sa harap niya, na itinanyag, ang Panginoon, ang Panginoong Elohim, na puspos ng kahabagan at, at mapagkaloob, banayad sa pagkagalit at sagana sa kaawaan at katotohanan, na gumagamit ng kaawaan sa libo-libo, na nagpapatawad ng kasamaan at ng pagbabag sa langsang at ng kasalanan at sa anumang paraan ay hindi aariing walang sala ang salarin, na dinadalaw ang kasamaan ng mga ama sa mga anak at sa mga anak ng mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin. Walang duda doon, naging malapit na magkaibigan si Moises at ang Elohim. Hindi ito nangyari nang magdamag mabagal itong proseso. Nagsimula ito nang bata pa siya, nang sinabi ng nanay niya ang tungkol sa kanya, sa kahanga-hangang Elohim na pinaglilingkuran nila. Napatibay ang kanilang pagkakaibigan sa ilang beses nilang pagkikita sa bundok ng Sinai at nagpatuloy na lumago hanggang sa araw na pinagpahinga siya ng Elohim. Itinala ng Kabanata tatlumpu't tatlo at tatlumpu't apat ng Exodo ang espesyal na sandali sa masithing ugnayang ito, ang kahilingan ni Moises na makita ang kaluwalhatian ng Elohim. Si Moises at Elohim, pakikipagtagpo sa Elohim, pagkilala ng mainam sa Elohim, ang kaluwalhatian ng Elohim, ang hangaring malaman ang kaluwalhatian ng Elohim, ang pangitain ng kaluwalhatian ng Elohim, ang resulta ng pagkakita sa kaluwalhatian ng Elohim. Si Moises at Elohim. Pakikipagtagpo sa Elohim. At nangyari pagka si Moises ay pumapasok sa tolda at ay bumababa ang haligi ng haliging ulap at tumitigil sa pintuan ng tolda, ang Panginoon ay nakikipagsalita, nakikipagsalitaan kay Moises. Nakipagtagpo si Moises sa Elohim sa tabernakulo kung saan nakipag-usap siya ng harapan. Paglilinaw, ang, kata, ang katagang harapan ay hindi nangangahulugang nagkita talaga sila ng, sa pisikal. Ngunit sa halip ay nagkaroon sila ng tuloy-tuloy na pag-uusap, bagaman hindi talaga nakita ni Moises ang mukha ng Elohim. Ang ugnayan sa pagitan ni Moises at Elohim ay unti-unting tumibay. Kinasihan ng Elohim si Moises upang isulat ang aklat ng Job at Genesis. Tinawag siya ng Elohim mula sa nag-aapoy na halaman. Nakita ni Moises kung paano itinalo ng Elohim ang mga Diyos ng Ehipto. Nakita niya ang paghati ng dagat na pula upang palayain ang Israel. Nakita niya kung paano pinag- pinangunahan ng Elohim ang Israel tungo sa Sinai. Nagsama sila sa bundok ng buong apat na pung araw. Ang kanilang relasyon ay nagpatuloy na lumago araw-araw.
Naging tapat na lingkod ng Elohim si Moises, isang hindi maitatagong liwanag sa kadiliman at isang propetang maganda ang halimbawa. Pagkilala ng mainam sa Elohim. Ngayon isinasamo ko sa iyo na kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, ay ituro mo sa akin ngayon ang iyong mga daan upang ikaw ay aking makilala. Ano pa't ako'y makasumpong ng biyaya sa iyong paningin, at akalain mo ang, na ang bansang ito ay, ay iyong bayan. Nang, nang sinabi ng Elohim na hindi niya sasamahan ang Israel patungo ng Kanaan, nagkaroon ng kapanapanabik na pag-uusap. Elohim, ikaw ay aking kaibigan at nasayo ang aking pabor. Moises, kung ganon, ituro mo sa akin ang iyong paraan upang makilala kita. Elohim, ang presensya ko ay kasasama sa iyo at bibigyan kita ng kapahingahan. Moises, kung hindi sasama ang iyong presensya sa amin, huwag mo kaming ipadala doon. Moises, kung hindi ka sasama sa amin, paano malalaman ng sinuman na ikaw ay nalulugod sa akin? Elohim, okay, gagawin ko ang hinihiling mo dahil pinapaboran kita at kinikilala kita ang kaibigan. Gumugol ng apat na pung araw si Moises kasama ng Elohim upang tanggapin ang sampung utos at direksyon kung paano itayo ang santuario. Ngayon ay humarap siya muli sa Elohim na mamamagitan para sa mga tao. Tila kilala na niya ang Elohim dahil malapit siyang makipag-usap sa kanya. Sa anong paraan niya kailangang makilala siya? Sa anong paraan kailangan mo rin siyang makilala? Ang kaluwalhat-, ang kaluwalhatian ng Elohim. Ang paghahangad na malaman ang kaluwalhatian ng Elohim. At sinabi ni Moses, ipakita mo sa akin, idinadalangin ko sa iyo ang iyong kaluwalhatian. Hiniling ni Moses, ipakita mo sa akin ang iyong kaluwalhatian. Sagot ng Elohim, ipakikita ko sa iyo ang aking kabutihan. Ang ipinakita ng Elohim sa kanya ay ang kanyang katangian. Ang kalula-, ang kaluwalhatian ng Diyos, ng Elohim ay ang kanyang kabutihan. Iyon ay ang kanyang katangian. Dagdag pa ni Ellen G. White na ang kaluwalhatian ng Elohim ay binubuo ng pagpapasigla sa kanyang mga anak at pagyakap sa, sa, masis, sa masisising makasalanan at paglalaan, paglalaan ng lahat ng kailangan sa kanilang pagbabago. Kaya ang ating kaluwalhatian ay ipakita ang katangian ng Elohim sa ating mga buhay. Kung titingin tayo sa krus, makikita natin ang dakilang pagpapahayag ng kaluwalhatian ng Elohim, kanyang kabutihan at kanyang katangian. Ang pangitain ng kaluwalhatian ng Elohim. At ang Panginoon nagdaan sa harap niya na tinanyag ang Panginoon, ang Panginoong Elohim na puspos ng kahabagan at mapagkaloob, banayad sa pagkagalit at sagana sa kawaan at katotohanan.
Ipinakita ng Elohim ang kanyang kaluwalhatian kay Moses sa ikapitong pag-akyat niya sa bundok ng Sinai. Ilang beses at para saan ang pagdapit ni Moses sa, sa Elohim? Upang tanggapin ang basihan ng tipan, upang ibigay ang tugon ng mga tao at tanggapin ang mga tagubilin sa pagpapakita ng Elohim sa Sinai, upang tumanggap ng mga bagong instruction, upang tumanggap ng dagdag na mga kautusan, upang tanggapin ang sampung utos na sinulat mismo ng daliri ng, ng Elohim at ang disenyo ng santuario, upang mamamagitan sa kasalanan ng ginintuang baka, upang maipakita ng Elohim sa kanya ang kanyang kaluwalhatian at tumanggap ng bagong mga tipak na may, may sampung utos. Ang pangitain ng kaluwalhatian ng Elohim ay nagpapakita ng pagpapahayag ng katangian ng, ng Elohim. Sa sulyap ng pag-ibig ng Elohim, sumamba si Moises. Sa huli, muling pinagtibay ng Elohim ang kanyang tipan sa Israel at pinatawad ang paggawa ng Diyos-Diyosang baka. Ang resulta ng pagkakita sa kaluwalhatian ng Elohim. At nangyari nang bumaba si Moises sa bundok ng Sinai, nadala ang tapyas na bato ng, ng patotoo sa kamay niya. Nung bumaba sa bundok ay hindi na, nalalaman ni Moises na ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag dahil sa pakikipag-usap niya sa Elohim. Nakipag-usap ng maraming beses dati si Moises sa Diyos, sa Elohim ng harapan at hanggang doon, hindi nagliwanag ang kanyang mukha. Ano ang nabago ngayon? Pansinin na ang pagbabago ay nagpatuloy sa mahabang panahon. Ngayon ay mas kilala na ni Moises ang mainam ang Elohim. Naging sakdal na ang pagkaibigan niya sa Elohim. Nagbulay-bulayan niya ang kaluwalhatian ng Elohim at nabago na ang ng kaluwalhatian ang iyon. Sa pagbabalik tanaw sa bahaging ito, inaanyayahan tayo ni Pablo na gayahin si Moises at pagbulay-bulayan ang kaluwalhatian ng Elohim at mabago rin kagaya niya. Si Moises ay halimbawa na nagpapakita kung ano ang kayang, kayang gawin ng Elohim sa atin kung hahayaan natin siyang baguhin ang ating katangian at hubugin ang tayo sa kanyang banal na larawan. Sa tingin mo ba ay sinaway ng Elohim si Moises sa kanyang pagpapalagay? Hindi, hindi ginawa ni Moises itong pakiusap mula sa pag-uusyoso. May nakita siyang dahilan. Nakita niya na hindi niya kayang gawin ang gawain ng Elohim sa sariling lakas. Alam niya kung makikita niya ang, ng malinaw ang kaluwalhatian ng Elohim, mapapalakas siya upang gawin ang, mala, ang mahalagang misyon, hindi ng sarili, ngunit ng lakas ng Elohim na makapangyarihan sa lahat. Nahihimok ang buong pagkatao niya na tungo sa Elohim. Ninais niyang makilala siya ng higit upang maramdaman niya ang presensya ng Elohim sa bawat kahirapan o kagipitan. Hindi dahil sa pagkakamasarili na hiniling ni Moises na makita ang kaluwalhatian ng Elohim. Ang tanging niyang hangarin ay parangalan ang kanyang manlalalang.